Pumayag ang social media giant Meta na i-demote ang mga social media posts sa Facebook na babansagan ng pamahalaan bilang mga pekeng balita, fake news. Sa pagdinig ng House Tri-Committee, sinabi ni Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda na i-de-demote ng Meta ang isang post kapag ito'y itinuring na fake news ng Cybercrime Investigation Coordination Center, Presidential Communications Office o anumang otorisadong ahensya ng pamahalaan.
Si Meta po sumulat sa amin ng formal. Ang sabi nila, i-implement nila isang mekanismo na tinatawag nilang demotion. So pag naalala niyo po sa Facebook feed, dyan po marami yan eh. Pumapayag na sila ngayon na kapag C I C C o P C O o any duly authorized authority ng gobyerno, pagka nagpadala sa, kami sa kanila na ito po, fake news to, they will demote in their feeds. Meaning, hindi naman totally mawawala, pero mababawasan. Malaking bagay po yon. Uh, and we acknowledge naman na sumagot si Meta. Although sa amin, ang mas gusto namin ay isang masusing uh, regulasyon para talagang hindi na ba reactive yung pag-attend sa fake news, proactive na.
Dapat i-take down yan kasi pwede pa rin i-share eh. Oo. Sa ilalim ng sistema, kapag na-demote ang isang post ay hindi makikita sa newsfeed ng mga users at uh, sasailalim sa review upang makumpirma kung fake news ba talaga ito o hindi.
Parang mangyayari po noon, mabab-, uh, Mister Chairman, uh, hindi mo makikita ngayon sa newsfeed, tapos magkakaroon sila ng pending review. Tapos i-review pa daw nila. So parang baliktad. Dati kasi tinatanggal nila after review. So ngayon, pag may competent authority na nagsabi na, oh, baka fake news yan, i-demote muna nila. Tapos i-review nila. Parang ganon.
Samantala, ginit naman ni uh, P C O Secretary uh, Jay Ruiz ang tungkulin ng kumpanyang Meta na itigil ang paglipanan ng fake news. Napuna kasi ni Ruiz ang pagkakataon na may kumalat na pekeng memorandum doon na iniuugnay sa Office of the Executive Secretary at nahirapan silang ipatanggal ito sa Meta kahit may certification na peke ang nasabing memo. Hindi makapaniwala ang kalihim dahil kailangan pang dumaan sa third party fact-checker bago matanggal ang pekeng dokumento online.
May isang naglabas na fake memo na di umano galing sa...
Yes, I remember that. Oo.
Office of the Executive Secretary. Ngayon, nagsum- sinabi ko sa C I C C, sa Cybercrime and Investigation Coordinating Council, pare, national security concern na to. Pwede bang sabihan mo yung mga platforms, tanggalin agad, agad yung memo na yan dahil fake news yan. Alam mo, sir, natanggal, hindi nila tinanggal. Ang reason ng mga platforms is that kayo magsa- ito is freedom of expression, may community standards kami. Ang bawat isang user, siya ang uh, kumbaga accountable to to his or her account. So, ano to? Are we at the mercy of the platforms?
Si uh, P C O Secretary uh, Jay Ruiz.